Muling susuriin ng Department of Public Works and Highways ang tinaguriang killer curve sa Hamtic, Antique.
Binahagi naman ng ilang survivor ng nahulog na bus ang kanilang karanasan bago ang trahedya. Nasa frontline na balitang yan si Elaine Fulgencio.
Tila nasa ikalawang buhay na raw ngayon ang gurong si Mika Servano. Isa siya sa mga pasaherong sakay ng Ceres bus liner na nahulog sa bangin nitong Martes. Nakaligtas siya dahil niyakap siya ng bus inspector na siya namang nasawi sa disgrasya. Sugat at bali sa braso lang ang inabot ni Mika.
Nakagising na ako, nasa ano na ako, nasa labas na ng Ceres, sa may mga puno, sa may mga, sa lupa, together with the ano, inspector na sinasabi nila na nag-save or nag-protect sa akin.
Ang sesenta anyos naman na madreng si Sister Maria Obeja namamaga pa ang mukha matapos tumama ang ulo sa mga bakal sa bus. Nasawi ang isa sa mga kasama niyang Kenyan at maging ang isa pang Pinoy na seminarista.
Parang nasa stage pa ako natulala knowing na yung dalawa kong kasama who are still young, sila yung ano, nauna.
Pinuntahan naman ng News five ang tinaguriang killer curve kung saan nangyari ang aksidente. Hindi kalayuan mula sa crash site, may mga warning sign na nakapaskil. Nauna nang sinabi ni Antique Governor Rhodora Cadiao na accident prone ang kalsada. Pababa at paliko ito kaya madalas mawala ng kontrol ang mga malalaking sasakyan. Unang bumangga yung bus sa barrier sa taas hanggang sa tuluyan itong mawalan ng kontrol at mahulog dito sa kinatatayuan ko. Tinatayang may lalim na sixty hanggang seventy feet yung bangin na ito kaya pahirapan yung pagkuha doon sa mga pasaherong naipit sa loob ng bus. Nauna nang nanawagan ng provincial government ng alternatibo at mas ligtas na kalsada.
Matagal na yan.
Mm.
Panawagan na yan ng dating mga gobernador. Uh, ewan ko kung bakit ang D P W H, once na may accident, puro band-aid solution lang ang nilalagay nila.
Mhm.
Pero ayon kay Public Works and Highway Secretary Manny Bonoan, nasunod naman sa kalsada ang mga pamantayan para sa ligtas na daan.
Lahat po naman ng safety measures that uh, we can implement doon sa area na yan have been already incorporated. In fact, meron po mga uh, reinforced concrete barriers on the site na pinangyarihan ng uh, aksidente na yan.
Gayunpaman, magsasagawa rin daw ng safety audit ang D P W H sa lugar kasunod ng panawagan ng Antique Provincial Government. Inaalam na rin kung sino ang kumukuha ng mga road safety signage na gawa sa bakal. Patuloy rin ang investigasyon ng Hamtic Police sa disgrasya.
Yung uh, dashcam, yung S D card ng dashcam ng uh, Ceres bus, uh, hindi pa po nasa amin yung, uh, hindi pa po namin nare-recovered kasi nandun pa po sa area yung bus. Uh, hindi pa po nalilift yung, uh, ano, yung uh, Ceres bus.
Sa huling tala ng Antique Provincial Government, labing pito na ang nasawi habang pito pa ang kritikal ang kondisyon. Nagpaabot na ng tulong pinansyal ang Ceres Bus Liners sa mga biktima at kaanak ng mga nasawi. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.